Magandang, magandang, magandang hapon po guys. Nandito po tayo sa farm ngayon. Iikot na naman po tayo kasi umulan po ngayon. Ay kanina. Tuwing hapon po umuulan. Kahapon, gabi, umulan. Tapos ngayon hapon naman. Maaga pa. Ayan, puro ano na. Puro putik na naman dito. Ayan o. Baha pa nga eh. Karoon pa ng tubig ang ilalim ng kalamansi. Ayan, putik na naman yung daan. Bumaba na ng bumaba yung ano, mangga, ayan, nagkakalaglag ba. Ayan, nakalapit na sa lupa. Umulan po kasi. Tag-ulan na siguro talaga. Kaya ayan, puro na ano, puro na putikan ang dinadaanan. Ayan o, yung grass cutter, ayan, mahaba na ulit. Sayang yung kamyas. Naubos na, kalaglag na lang. Sayang, ang dami. Ito guys, oh. Oh. Dami pa naman. Dami kasi niyang bunga. Ayan, puro bunga. Ah, lalo sa ibaba, oh. Ayan, hitik na hitik sa bunga. Ayan, nagkakalaglag lang. Pakarami. Ayan, lapit na rin malaglag. Ayan talaga, oh. Ang dami niya. Oh. Paikot ng ano, oh. Oh. Laglag na kamyas. Sayang. Kapipitas lang po niyan, pero hindi naubos kasi sa sobrang dami niya, oh. Punong-puno yung ano eh. Yung eto, oh, mga punong-puno yung puno ng puro kamyas. Hindi naubos at sobrang dami niya. Pati rin kalamansi. Ay, yung kalamansi din. Nakarami din bunga.
Yung mangga dito eh, buti hindi nahulog. Ang lakas ang ulan kanina. Yun yung bangkok na mangga. Ay, may nalaglag. Meron nalaglag na isa. Kaya lang bulok yata eh. Kaya nahulog. Ayan, nabulok. Ayan. Bulok na siya. Meron pa doon ng isa. Ayan, nahulog. Sayang, ang lalaki niyan. Sarap pa naman pagka hinog na, maniba lang na. Kasi walang asim. Parang kumakain ka lang ng ano. Parang kumakain ka lang niya ng ano bang tawag doon? Parang kumakain ka lang ng singkamas. Ganun ang lasa niya. Pero yung singkamas matubig siya, hindi lang. Saka matamis lang yung ano niya. Yung bunga ng kamyas. Ay, ng kamyas, ng mangga.